Bayaran na naman ng amilyar para sa taong twenty twenty-five. Hello guys! So ngayong araw ako ay nagbayad ng amilyar dito sa lungsod ng Calamba or sa munisipyo ng Calamba. So inaagapan ko talaga na magbayad ng amilyar para sa taong twenty twenty-five or next year na amilyar. So ina-avail ko kasi yung twenty percent discount yearly. So yan yung procedure or paraan paano kumuha or magbayad ng amilyar. So una, punta muna dun sa window fifteen, tapos sunod sa window fourteen or eleven. So since dala ko na yung dating pinagbayaran ko ng amilyar for twenty twenty-four, so kaya mabilis na lang ang yung processing ko dyan at saka wala din kapila-pila kasi maaga pa. October first week of the month pa lang. Ayan o, so bayad na ako. So naka-discount ako ng twenty percent kasi nga inagapan ko yung pagbabayad ng amilyar for year twenty twenty-five. Tapos nagkaroon pa ako ng chance na mag-video dyan sa park ng lungsod ng Calamba, dyan sa munisipyo nila, so may park dun sa gitna. Mga ten minutes lang yata natapos na lahat yung ginawa ko dyan. So saglit na saglit lang kasi napaga, napakaaga ko pa talaga magbayad ng amilyar. Tapos ayan,
So nag-book na ulit ako ng motor taxi na angkas. Tapos ayan, naghihintay na siya sa akin. Charot, si Mister pala yan.